Tinuligsa ng Department of Migrant Workers ang tinatawag nitong massive illegal recruitment ng mga Pinoy sa bansang Italy, kung saan naiulat na aabot sa isang daang katao ang nabiktima ng umano'y job scam. Sa kanilang pahayag na inilabas, sinabi ng D M W na ang mga biktima ay siningil ng labis na placement at consultancy fees kapalit ng mga non-existent jobs sa Italy. Sinabi ng D M W na nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Foreign Affairs, Philippine Consulate at Migrant Workers Office sa Milan para imbestigahan ang mga umano'y nanloko sa mga biktima. Ang mga sinasabing biktima ay nakakuha din ng tulong mula sa Department of Justice at ng Migrant Workers Protection Bureau ng D M W. Nagbabala ang D M W na ilalagay nito ang buong puwersa ng batas para sa mga walang prinsipyong individual at organisasyon at hahanapin ang hustisya para sa mga biktimang O F W. Noong Setyembre labing-lima, naglabas ang D M W ng kahalintulad na babala laban sa walong unlicensed visa consultancy companies na sinasabing sangkot sa illegal recruitment dahil hinihimok nila ang mga O F W na magtrabaho at mag-aral sa Canada. Nakasaad sa Philippine Overseas Employment Administration Guidelines, ang lahat ng consultancy companies ay dapat mag-apply ng lisensya sa D M W kahit anong visa pa nila ang iaalok sa mga aplikante. Kabilang sa mga pinangalanan sa advisory ay ang Opportunities Abroad na paksa ng reklamong inihain ng labing apat na O F W sa Hong Kong na bawat isa ay naengganyo na mag-apply para sa dapat na work and study program sa Canada, kung saan karamihan ay siningil ng katumbas ng one hundred thirty-two thousand peso bawat isa. Samantala, hinimok ng D M W ang iba pang biktima ng illegal recruitment na agad na iulat sa kanilang tanggapan ang sinumang maaaring biktima ng illegal recruitment para mapanagot at masampahan ng kaukulang kaso laban sa mga umano'y manloloko.